Mga chong, kamusta kayo? Good morning. Araw ng Lunes ngayon dito sa... Uh, wala na ako sa White Court, ah, sorry. Nandito na ako ngayon sa may Nelson, B C or Nelson, British Columbia. So kanina, mga uh, bago mag seven thirty, hinatid ko si Arlene doon sa may bus stop kasi papasok na siya sa school. So ngayon, after ko siya ihatid, naisipan ko maglakad-lakad sa labas. Tapos tiningnan ko yung paligid. Ito, puro bundok yung paligid. Ayun siya, oh. Mountainous. Tapos bibili sana ako ng bike kagabi. Nakakita ako ng thirty dollars dun sa may marketplace. Kaso nakita ko yung kalsada, puro pababa tsaka puro pa paakyat. Kaya naisip ko, delikado ang bike dito kasi hindi patag yung kalsada. Tsaka kailangan dito makapit ang preno mo. Kasi pag hindi, ama, maaksidente ka rito. So hindi advisable dito yung bisikleta. Dapat dito may sarili kang kotse. Ayan, tingnan nyo. Di ba, bundok. Ayan, oh. Ayan, ang tarik, oh. Isipin mo yan. Ngayon, pabalik na ako. Pabalik na ako ng bahay. Kasi naglakad-lakad ako eh. Kasi nainip ako doon sa bahay. Ako lang mag-isa eh. Dahil si Arlene nasa school na, inatid ko na eh. Ito yung place ko sa may seven one one West Gore Street. Okay, balik na tayo. Kita niyo yung kalsada guys. Oh, ito mo. Oh. Akyatin, tas pababa. Katakot. Dapat talaga dito may sasakyan ka, hindi pwedeng wala. Kasi ah, tubig pala, may tubig, bundok siya tapos may tubig, parang hindi ko alam kung ano yan, ilog. Ayun oh.
Hmm, di ba? Bundok. Malamig ngayon, sobrang lamig eh. Kasi nga bulubundukin tong paligid namin eh. Yung area mountainous. Kaya malamig. Hindi pa dumarating yung iba naming mga damit. Tsaka jacket kasi nandun pa sa package sa may Canada Post. Isang linggo pa yung bago makarating. Kaya ngayon limited lang yung mga sinusuot namin. Dito na ako sa place ko. Ito yung mga kapitbahay ko. Okay. O, dito na, papasok na ako sa loob. Yun yung labas namin, oh. Yun. Okay, pasok na ako sa loob. Okay. Pasok tayo sa loob. Ayaw. Okay. So, ito na yung paligid niya. Yung bahay. Ayun, oh. Ito na yung loob ng bahay namin. Teka, mag ano lang ako, magtsinelas lang ako.
Oh, may microwave na siya. Tapos ang ganda ng lamesa namin, oh, simple lang. Tapos yung mga upuan bugbog na. <laughs> Oh, luma na. Pero kailangan importante may magamit ka, may maupuan ka. Tapos yung cabinet namin sira pa. Hmm. Oh, limited lang yung mga gamit namin, oh. Oh, di ba? Yung bag namin nasa taas. Okay, ito yung kitchen namin, kitchen. May sarili na siyang washing machine. Ayan, oh, di ba? Ganda pa nga ng washing machine nyo. G E. Naku, matibay ito. G E, matibay yan. Heavy duty yan. Tapos ito yung lutuan namin, induction heater. Dalawa yan. Yan. Tapos, mabuti na lang, uh, wala kasi kami mga plato na dala eh. So, buti meron silang mga extra. Ayan siya. Oh. Pati baso, pati kutsara, tinidor. Tapos bumili na ako ng sabon, tsaka nung uh, Scotch Brite o panghugas ng plato. Ayan yung mga ano nila, pre-, pre-, pre-provide nila sa amin. No? Baso, kutsara, lahat. Andiyan na, may gunting pa, may kutsilyo. So siyempre, kagahapon, kahapon nag-grocery kami, ayan, oh. Bumili kami ng mga paminta, asukal, asin, tapos yung pampalasa, yung Knorr. Yan o, Knorr. Pampalasa yan sa pagkain. Tapos kahapon, nung sa may Asian store, bumili ako ng kopi ko. Kasi hindi ako mabubuhay pag walang kape. O, di ba? Kailangan namin yan dito. Tapos meron na rin siyang ganito pang brewed ng coffee. Tsaka yung pang-initan ng tubig o yung water kettle. Meron na siya. Tapos meron din siyang single ref o mini ref. You know, portable ref. Yan, limited pa lang yung dala na, yung nilagay namin kasi hindi pa kami nakapag-grocery ng marami. Yung mga basic lang muna, yung mga necessity. Okay. Tapos yung, yun yung kwarto na yun, extension yun sa kanila, sa bahay ng may-ari. So ito, ito yung pinarent nila sa amin. Tapos may basura na rin kami, tsaka fire extinguisher. Tapos ito yung kama. Ito, buti nga meron silang extra kumot. Ito may kumot. Actually bedsheet to eh. Ginawa lang namin kumot kasi wala, wala pa kaming kumot eh. Tapos meron din siyang unan. Tatlo yan eh. Tatlo. Ito isa, dalawa, tatlo. Ayan, may unan na. Kasi yun yung mga bintana oh. Ganda ng mga bintana. May painting pa.
Hmm, ayan. Sinarado ko kasi kahapon nakabukas tong mga bintana kaya pumapasok yung lamig eh. Yung may salamin na rin siya, oh. Dalawa yung lamp niya. Dalawa yung lamp. Tapos may T V na rin. Hmm, di ba? May T V, oh, maliit na T V. Tapos nagdala ako ng mga charger para sa cellphone namin pag mag-charge. Tapos ito yung bintana namin, oh. Okay. Tapos yun, may sofa. Sofa. Mm, di ba? Ganda ng sofa, oh. Oo nga pala, punta tayo sa C R. Tayo sa C R. Silipin natin yung C R. Yung kitchen. Punta tayo sa C R. Yan, okay. Pasok tayo sa C R namin. Hmm, di ba? Sosyal, mamahalin. May lampa, oh. Mm-hmm. Tapos may salamin. Ah. Hmm, galing, oh. Wow. Oh. Wow. Hmm. Ano to? Ah, may blower. Ah, blower ba to? Oh, blower nga, oh. May blower na rin siyang kasama, oh. Galing, ah. Para sa buhok. Hmm. Hmm, tingnan mo yung shower namin, guys, oh. Ito yung sa towel. Lagay ng towel. Hindi ko alam to. Heater din ata to, eh. Heater. Hmm. Oh, wow. Tingnan mo. Ito yung sa shower namin, oh. Social. Maliit lang yung ano niya. Yung pinaka head niya, shower head, maliit. Pero ang ganda naman ng pintuan niya. Tingnan mo naman, oh. Wow. Pasadya talaga, oh. Pasadya yan. Ngayon lang ako nakakita ng ganitong shower, eh. Hmm, di ba? Hindi na kailangan ng kortina. Kasi yung ano mo, shower mo, babasagin.
Okay. Nakita niyo na aming C R o yung washroom namin. Okay. Labas na tayo. Patay natin ilaw. Okay na kasi ako naman ang mag-aalmusal. Hindi pa ako nag-aalmusal eh. Okay na, na naitour ko na kayo sa bahay, sa, sa loob ng bahay namin, tsaka sa labas ng bahay namin. Okay. Bye guys. Okay, till next time guys. Bye-bye. God bless.